Higit sa pag-apula sa sunog, nalalagay rin sa peligro ang buhay ng maraming bumbero dahil mismo sa banta ng pananakit ng mga residenteng kanilang nirerespondihan. Akala raw kasi ng ilan, eh papatay-patay lang sila o papatay-patay lang sila sa trabaho. Mula sa Maynila, may ulat on the spot si Sherry Ann Torres. She?
Yes, Rafi, maliban nga doon sa limitadong gamit na ating mga bombero, sa tuwing rumeresponde sila sa mga sunog ay nagiging problema din nila yung issue ng sarili nilang seguridad mula doon sa mga tao na sinasaklolohan nila. Si Fire Officer 2 Kelvin Mariano, 3 taon ng bombero. Pinagpalit daw niya ang lisensya niya bilang nurse para makapagsilbi pa sa mga tao. Ang kwento niya, maliban sa madalas na mura, sumbat, banta at iba pang masasakit na salitang natatanggap ng mga gaya niya mula sa mismong sinasaklolohan sa sunog, nakararanas na rin daw sila ng ipagtulakan ng mga tao papunta sa mga nasusunog nilang bahay. Ang pinakamatindi raw niyang dinanas ay nitong nakaraang sunog sa Parola Compound kung saan mistulang nag-tug of war pa sa hawak niyang hose sa mga tao para itutok sa nasusunog nilang bahay. Sa gitna ng awayan sa hose, pinairal na lang daw niya ng husto ang pasensya at pilit ipinaliwanag sa mga tao ang sinusunod nila sa propesyon na principle of cover exposure. Dito, otomatikong inililipat sa katabi ng hindi pa nasusunog na istruktura ang pagtutok ng hose kapag 50% na ng unang istruktura ay sunog na. Buti na lang daw may automatic stress debriefing sila sa istasyon. Dito na lang daw nagre-release si Kelvin at mga kasama ng mga pangit nilang nararanasan sa kanilang pagresponde. Si Fire Volunteer Mariano Florderisa, 37 years na regular na rumeresponde sa sunog. Pero yung pagresponde raw niya sa sunog sa Parola nitong March 2, ang masasabi niyang isa sa pinakamahirap niya naranasan. Maliban daw kasi sa kipot ng daan at dami ng mga tao, panay din daw ang paputok ng baril na ilang taga roon para itaboy sila palabas ng Parola. May naghagis pa raw ng granada. Buti na lang daw walang tinamaan sa kanila nang sumabog ito. Akala raw kasi ng mga tao mabagal silang kumilos at nagpapabaya sila kaya sila pinapaputukan. Hindi raw naiintindihan ng mga ito na hirap silang pasukin ang lugar. Naranasan din daw ni Flor de Lisa ang haliwahin at habulin ng mga may hawak ng jungle bolo o tutukan ng kutsilyo. May kasama nga raw siya noon na nasaksak pa. Lahat ito dahil sa pag-aakalang papatay-patay sila sa trabaho. Ngayong 2015, 326 na fire incidents ang naitala ng Bureau of Fire Protection habang noong Enero ito, Rafi, habang 304 naman noong February. Kakaumpisa pa lang ng Marso pero 64 fire incidents na ang naitatala ngayon ng BFP. Samantala sa harap ng pag-obserba sa Fire Prevention Month at patuloy pa mga insidente ng sunog, ang tanging pakiusap ng mga bombero sa publiko, konting paggalang sa kanilang propesyon, pagkilala sa naibibigay nilang sakripisyo sa bayan at kooperasyon para sa mas mabilis na pag-apula ng sunog. Rafi, narito yung ilan sa mga bahagi na ating naging panayam.
Yung security namin, minsan nako-compromise talaga. Hindi lang sa fire per se, kundi sa mga tao din minsan.
Naiisip din namin yung mga area ng mga kabahayan, nakakaawa din tignan. So far, nung mangyari nandoon kami gabi, halos parang mangiyak-ngiyak kami doon. Kasi hindi namin maisip kung paano na namin gagawin na paano namin ipe-penetrate pa kung ganyan ang mga tao roon.
Rafi, kanina lang, no, kausap natin itong si Superintendent Renato Marcial, ang tagapagsalita ng Bureau of Fire Protection. At dito nga, inulat niya na noong 2013 ay 77 na injured firemen ang nai-report sa kanila sa BFP. Noong 2014, 71 ang injured, isa ang patay. At ngayong unang tatlong buwan ng 2015, 23 na ang injured at tatlo ang namatay. Sa bilang na ito, Rafi, kasama na raw doon yung mga bumbero na nasaktan o sinaktan ng mga nire-respondehan nilang mga nasusunugan ng komunidad. Rafi?
Siya, isang mabilis na tanong lang, medyo matagal na ring issue sa kanila, di ba, yung kanilang seguridad at minsan na rin naipanukala na dapat meron silang kasamang security kung hindi man pulis ay mga armed na BFP personnel. Meron na bang update patungkol dito, She?
Oo, actually, Rafi, talagang umiiral to. Ito yung sinasabi mo na Rule 7 doon sa Fire Code of the Philippines, kung saan nga, kung hindi dapat, kung walang available na Philippine National Police personnel, dapat merong local security personnel yung nag-a-assist dito sa mga bombero sa tuwing rumeresponde sila sa sunog. Pero Rafi, kasi daw sa ngayon, yung reality, hindi to gaano nasusunod, lalo na pag yung sunog o yung fire call sa kanila ay biglaan. Ang nangyayari, sumusunod na lamang doon sa area na apektado yung mga kagawad ng PNP. Kaya naman, pag ganoon ang sitwasyon, Rafi, napipilitan sila, sabi nga ni Superintendent Marcial, no, ay parang ginagawa nila yung trabaho nila at their own risk. At ngayon nga, Rafi, no, dahil marami mga pagkakataon na hindi na e-escortan ng mga otoridad natin agad yung mga bumbero, tinuruan na yung mga bumbero ngayon ng self-defense at gayon din yung iba pa mga taktika kung paano sila makaiwas doon sa posibleng pananakit o bantang pananakit ng mga nire-respondehan nila mismo. Rafi?
Pa naman, dobleng panganib. Maraming salamat sa iyo, Sherry Ann Torres.